Timbangin na lang na. Okay lang.
Wow, ang ganda.
Welcome to CRS Channel!
Yes, harvest mo na yan. Yes.
Tay, isa pa, tay.
Meron kang plastic.
Wala.
Kunin mo, ganito ang kuha, oh.
Ano ba? <laughs> Hindi marunong.
Kukunin mo, oh. Ganun.
Ay, ganun.
O, teka.
<laughs> Ito lang. <laughs> Ito, maganda.
Tagal yung buhay ng okra. Oh.
Ganun lang pala.
Pag madalang na ang bunga na eh, pinuputol sa gitna, nagsasanga naman yan.
Bakit sa'yo? Ayan. Yeah. Dalawa pa lang.
Tuts, ganito, tuts, oh. Hoy. Ito, oh.
Ayun, oo. Ang galing ah.
Oh.
Oo. Hindi marunong.
Ayan, kuha ka dyan.
<laughs> Feeling lang taga-bundok, no?
Laking taga Manila yan si Toots, kaya kuhan.
<laughs> Ay, hindi marunong.
Hindi marunong.
Yan, natuto na ako. Ganun lang pala magpitas ng okra. Gaganyanin mo lang, oh.
Nag-aaral mamitas para pag nanakaw, sanay na sanay na.
Ayan na.
Yes. Kuha ka pa more.
Oo, damihan natin.
Magulang magpitas nyo!
Damihan, no? Wala namang lagayan.
Oo.
Sarap to, bagoong.
Oo, mamaya.
Boss, namimitas din kayo ng ayap?
Kuha na to.
Para ano, na.
Pakuha na siya kasi. There, oh. Ito dito.
Ito maganda. Yes, ay, ang ganda. Ito sa bubot pa masyado, no? Damihan sana.
Ayun, ayun, ayun. Ito, ayun sa kabila, ito, oh.
Ito malaki-laki na. Na, ganun pala ang okra. Dagdagan pa natin.
Opo.
Pati sa baba, ano mo.
Oo.
Nautusan ka tuloy.
Pupunta tayo doon kasi sitaw naman.
Ay, shit.
Tingnan mo.
Ito pala.
Hirap na po siya.
<laughs> Hirap na akong bitbitin tong okra kaya nasa dibdib ko na lang. Hello guys! Good morning! Nandito kami sa Lumban, Laguna at pumunta kami dito sa Gulayan. Kita nyo naman, ang dami kong napitas na okra, oh. Wala akong lalagyan kaya ganito na lang. Ganito talaga kami sa bukid. Tapos, ano, tingnan mo, kitang-kita nyo naman ang lawak-lawak ng okra nila, okrahan. Tapos dito naman ay, Ampalaya. Kaso lang, medyo matagal na ata yung ampalayahan nila. Kaya patay na. Saka ito na lang yung nakikita kong buhay. Baka meron pa dito. Ay, pwede pa, di ba?
Yeah.
Ayan. Ngayon guys, dito naman tayo sa kanilang sitawan. Wow, talaga naman. Amazing. Eto oh. Pipitasin naman natin tong sitaw ngayon. At mamaya, ipapatimbang natin doon sa may-ari. O, di ba? Fresh na fresh. Alam na. Alam na, pag uwi ako sa amin, ganito ang gagawin ko. Magtatanim ako ng mga gulay. At ganito din ang gagawin ko. Open to the public. Tapos, ganito din ang gagawin ko. <laughs> Papatimbang din. Yun talaga ang dream ko, magkaroon ako ng farm, mga gulay. Tapos, pagkatapos mamitas ng ano, mga customers, titimbangin na lang, o diba? Ganda. Pag nagawa ko yan, dream come true. Talaga naman. <laughs> Yung sugat ko kasi natatamaan. Kaya ang sakit. Kaya kabila na lang. Yan. May sugat yung kabila kong kamay.
Yung cameraman na lang mag-a-adjust.
<laughs> Ginawa ko pa talagang cameraman si Chi. Hindi ko akalain. Grabe, sarap to. Steam lang. No?
Yes, healthy.
Isawsaw sa bagoong.
Okay na yan. Eh, off ko na to?
Eh, di ba madami tayo? Ah, sobrang fresh. Ako, grabe. Tama ba?
Dito, dito.
Diba?
Ang haba, oh.
Yan. Dami. Grabe. O, pwede naman ako mag-uwi nito eh.
Oo.
Okay.
Ang dami na yun.
Freshly harvest. Freshly harvest na ano. Ano nga tawag nito?
Okay na yun. Sitaw.
Sitaw.
Ito sitaw, oh.
<laughs> Ang bilis naman maglaho ng laman ng utak mo. Ganun ba talaga? May ampalaya pa, oh. Hindi natin alam ang per kilo nito mamaya.
Oo. Oh, pakita mo na harvest mo. Ang dami.
Yes, ayan. May okra. Ang cute ng ampalaya, tas ang daming sitaw. Thank you, videographer ko. Sexy. Grabe. Nasobrahan ako sa pagka-excite, guys. Kaya, naubos ang laman ng <laughs> damit ko. Yes. Ah. Tanim nilang talong.
Tara, naglaglagan yung mga ano ko. Ano ba yan? Nakakatuwa kasi, oh. Kukuha tayo ng talong. Kaso parang hindi maganda.
Ayun, ayun, ayun.
Ito maganda.
Pakwan na kasi.
Oo. Ayun, oh, meron doon. Ang galing. Ganito talaga ginagawa nila. Parang hinayaan nila yung customer na mamita.
Ay, kuha ka papaya, Toots.
Ha?
Kumo. Ito, oh, kuha ka isa.
Hilaw pa.
Hindi, pantinola mo. Oh.
Ay, marami akong papaya. Meron din sila mga papaya, guys. Kita nyo naman, ang daming bunga. Ganyan din yung papaya ko, maliliit. Pero ang sarap, seedless pa.
Ito, oh.
Ha?
Ilalim.
Siguro medyo matagal-tagal na itong talungan nila. Ano, may sira?
Ayun. Ah, may sira.
Wala na. Okay.
Oo, nag-harvest na ako dyan.
Kaya plano na gawa ng linggo.
Ayan guys, lagay na natin sa plastic yung mga in-harvest kong gulay.
Ito, alam ko ito.
50 pesos daw ang kilo. Ay, pare-pareho lang.
Huwag mo na isama ito, libre na to.
Ay, ganun ba yun?
Mamaya na ko.
50 pesos daw ang kilo.
Ayan.
Sinarlene, may pera tayo.
Oo. Huwag kang mag-alala.
Wow!
Ang sarap niya, no?
Wag kang
Ilalaga yung okra.
Yun o, isang kilo iulam natin.
mag-alala.
Ah, bumili ka na.
Oo, 2 kilo. Iuwi isa
Iuwi mo yung iba. Ah.
Yung isa, iuwi ko.
iulam natin.
Oo.
Ay, talong, ay
Ah, bumili ka din?
Ang sitaw, sitaw.
ano sa akin, sitaw, sitaw.
Ah, sa iyo yan?
Oo.
Hinarvest niyo na yan?
Buta siya mo pa yung hinog na yan.
Hindi, itatanim ko yan.
Itatanim mo yung buto.
Ah, tatanim.
Oo.
Oo. Baka lang may tanim mo sa semento.
Ah, kung mabubuhay sa semento ba?
Ito.
Hindi.
Nakita mo yung iba to doon na ano,
Ha?
Ayan, magaganda.
parang
Ayan, tama na yan. Pati bagot meron na sa Ate Nerly.
Oo.
meron ako 1 kilo din.
Ay.
Ayun, ayun.
Ang
Isama na lang po sa sitaw doon.
Isama na, isama na.
May bayaran na isa.
Di, wag na. Meron din ako dito. Ha? Kaya kay Nerlin.
Oo, eh, tanggalin mo na.
sa akin 1 kilo din. Ay, doon, hati-hati na lang tayo na sa ano, sa
Ay, may kasamang okra. Ay, sabagay, 50 din naman yun eh.
Oo, pareho lang.
50 na yan.
Naka isang kilo tayo. 50 pesos.
Isang kilo.
O, di ba?
O, bayarin na.
Tapos, libre na to.
Kwenta yun, ah.
50 lang sa akin sitaw.
At saka yung kay Kwan. Ito.
Di, ako na. Ako na.
Ito, bigyan na lang ho niya ng 200 para wala nang
Meron ako dito.
Ayan,
ano.
200,
200.
Ayun,
okay.
200 daw.
200 na lang.
Oo. 200. 50 yan. 50 to.
Salamat po.
Para na.
<laughs> Sa dami naming na-harvest.
20? Sige.
200 lang pinapabayad niyo sa
Ito kay tatay.
Ito, bakit po kumuha pa siya
amin.
Lagay mo doon.
ng 20?
Ayan, wala.
Meron na 50, meron naman, no?
Ayun.
Hindi, wag na. Isama mo to. Wala pa tong kwan na, kuya. Ate, wala pang kalahati.
Kayo po may-ari ng
Ah, okay. Kami ang ano yan, nag-alaga.
kayo nag-alaga.
May pinasir ako dyan.
Pero yung kita niyan, hati kayo nung <laughs> may-ari ng lupa.
Ay, hindi naman, hindi.
Parang nga nabuhis lang kami dito, nabuhis kami sa lupa.
Nabuhis kayo sa lupa.
Opo.
Pero gaano katagal bago masira yung puno ng okra, ng sitaw, ganun?
Siguro mga ano, mga 4 na buwan ganon.
Ay, 4 na buwan, tapos tataniman niyo ulit.
Oo.
Or before mag 4 months, tataniman niyo na.
Mga ganon siguro.
Ah, ganun ang ginagawa. Akala ko kasi, pag na-harvestan mo na, mamamatay na siya. Hindi pala.
Ay, hindi pa. Pwede pa pag pinutol yan, pagpapanibago ulit bunga yung mga sanga sa ilalim.
Ah, sa ilalim pala.
Yan makikita mo yung mga nasa ilalim niya, mga bagong ano.
Tutubo pala siya ulit, no?
Pag pinutol sa gitna yan, oh, di yan naman ang kapalit uli.
Oo.
Yan uli ang pipitasan.
Ibig sabihin pala, hindi talaga siya namamatay agad.
Oh, hindi.
Taga-bukid po ako, pero hindi ko alam. <laughs> Ganun. Salamat, kuya. Maraming salamat.
Oh.
Ano nga palang pangalan ng farm nyo?
Ah, ito, balubad po ito.
Balubad. Basta pag sinabing gulayan sa Balubad.
Gulayan. Oh, gulayan. Oo.
Ayan. Ayan guys, pupunta kayo dito sa Lumban, Laguna. Subukan yung pumunta. Ay, wag niyong subukan. Talagang pumunta kayo dito sa gulayan ni Kuya. Kasi ang mura lang ng kilo at saka freshly harvest nyo pa. Kayo pa mismo talaga mamimitas. Dito sa Balubad, Lumban, Laguna. Thank you po.
Opo.
Don't forget to
Subscribe, like, and share.
Hello guys, nandito na kami sa lamesa. Kakainin na namin yung mga bago naming pinitas na gulay. Ayan, magpipiga kami ng kalamansi.
Ito, di ko alam kung saan to. Hindi ko alam anong dami ng kanin mo.
Merong senyorita, merong chicken, at ito yung bagong pitas kong okra kanina.
Hindi na ba ginisa yan, Che?
Grabe.
Ha?
Hindi na ginisa?
Sarap yan.
Alin?
Sausaw naman sa bagoong isda.
Hindi ko na ginisa, pinakuluan ko na yan.
Ah.
Okay na yan.
Grabe. Talaga naman ang sarap.
Mga platito, May.
Tapos nakakamay pa. Grabe siya. O, diba?
May sili pa.
May sili pa. Hanip talaga ang almusal namin. Winner!